Tanim tayo ng balanghoy. O, di ba? Taniman natin dito, guys. Ito yung farm. Ato ni siyang putol-putulon, guys. Ito, oh. Tapos itanim natin. Pagkatapos putol-putulin, itanim. Yan lang siya pagtanim, guys. Ah, maghukay tayo ng hindi naman siya malalim. Ganyan lang maghukay. Wait lang. So, ganyan pagtanim. Tapos, tabunan. O, di ba? Ayan na. Tutubo na to, guys. Muna akong gitamnan, guys. Oh. After four days, ayan na guys, tumubo na sila, oh. Oh, di ba? Yan na, tumubo na ang aking kamuting kahoy. Oh, di ba? Dagko na siya, guys. Oh, huli man gud ni siya kay ti maning dako ang parma. Pero kanira siya akong gitamnan kay mura pod akong ganahang tamnon. Ni hanto dadto. Daghan ni sila. Sibutangan ako kamuti pod, mukatay na pod di siya. Ana oh. Kana siya. Nahuli man ni siya god. Oh, di ba? <clears throat> Dagkuan na sa akong balanghoy, guys. Oh. Ni dugol. Oh, di ba? Oh, di ba? Nabuhi ditong katong padaplin na nila, guys. So nana po ko'y gitamnan nako og balanghoy ang among farm. Ala, lako na. Dakuan na niya oy. Gunahan na pod ni siya.